Yan, magandang araw mga kabaydi. Ngayong araw pasyal lang muna tayo sa aking dinidevelop na maliit na farm. Ayan yung aming nililinis na ngayon para pagtayuan ng kubo at saka mga taniman yung palibot. Suggest naman kayo mga kabaydi kung anong magandang itanim dyan sa lugar na yan. Ayan yung anak ko, kasama ko dyan. Wala naman kaming maisip pa na pananim, kaya kung mayroon kayong suggestion, comment lang mga kabaydi. Meron kami doon sa bandang taas na mga tanim na pinya. Ayan yung iba naman mga saging-saging lang, pero ilang piraso lang naman yan. Ayan, dalawa naglilinis, yung dalawa kong anak na lalaki. Ayan, dito sa bahagi na ito may mga pinya-pinya dyan. Ayan, napasyal-pasyal muna tayo sa aming farm. Small farm. Dito sa bahagi na to siguro pwede yung mga gulay-gulay kasi patag siya, nasa bandang ibaba siya. Kasi yung ano namin, yung taniman ng palay. Yan, bagong linis pa lang yung mga pilapil niya at iyahan tuktor na rin, ililinisin ng makina. Yan lang mga kabaydi, pa-suggest na lang o pa-comment na lang para sa karagdagang ideya kung anong magandang itanim sa lupa na to. Ayan na mga kabaydi, sa susunod na vlog ko, pakikita ko sa inyo yung pagtatanim na siguro ng palay o namin o paglilinis ng palayan. Thank you mga kabaydi. Salamat sa support at sa mga dati kong subscriber. Tuloy-tuloy na ulit yung pagbablog ko, araw-araw na ulit siguro. Thank you, thank you mga kabaydi.